May nahanap ako sa baul. Isang larawan. Larawang hindi mo makikita sa pahayagan pero kung nakikita mo lang, sigurado, kilala mo siya. Bakit? Dati siyang taga-bitbit. Laging nasa tabi. Sa mga litrato, siya ang nasa gilid, nakangiti, nakakamay sa balikat ng boss. Pero dumating ang araw na siya na ang nasa gitna. May sariling billboard, may sariling ngiti, may sariling kwento. At ang mas matindi, may kasama na rin siyang alalay. May kasama na rin aktor na laging handang umiyak, humalik sa lupa, o magsalita ng ilang makabagbag damdamin na linya. Parang teleserye kung panonoorin. Sila raw ang tandem ng masa, pero ang tanong ng iba, totoo ba ang kwento? O isang matagal ng eksena na paulit-ulit lang ang take? Kwento lang kung pakinggan, pero may sundot, may kurot. Ito si Ka Anton ang nakadiskubre ng Baul ni Mang Raul.